So, good afternoon mga idol. So, hapon na. So, ang gagawin natin ngayon mga idol is ano, magdidilig tayo ng ano, ng gulay natin. Didiligan natin kasi ano, ah, uh, kuwan, tuyo na yung ano niya. So, didiligan natin yung talong natin mga idol. Okay. So, yun mga idol. Ayan mga idol, nagdidilig tayo ng talong para mamunga ng marami. Idol, tapos na natin nadiligan yung mga talong natin, oh. Ayan, daming ano, bulaklak. Bukas may mapipitas na tayo dito. Ayan, may mga bunga na. Meron doong malaking isa kanina. Bukas to marami ng bunga. So ayan mga idol. Pati itong ano, tapos na din natin ano, diligan itong sitaw. Sitaw itong mga nandito, sitaw. Sitaw. Tapos ito, yung upo. Yan o. Nadiligan na natin to, upo. Yan o, namumunga na nga eh. May bunga uli. Ang daming bunga yung upo natin, oh. Yan o. So ayan mga idol, ito yung ginawa natin muna ngayon, oh. May bunga na, oh. Ilang linggo na lang, marami na namang igugulay. May bulaklak na, oh. So okay. Mga idol, ito pala yung ginawa namin ano, fish pond na concrete. Ayan, oh.
Yan o. So malalim yan. Parang seven feet ang lalim. Ayan o. So pinag-iisipan muna namin kung hipon o tilapia bangus ang iano namin dito mga idol. Ayan o. Anong magandang ano kaya rito? Alagaan. Ayan o. Suggest kayo mga idol, comment kayo kung anong magandang alagaan dito, o isda, tilapia, bangos o hipon. Ayan o. Lalim yan o. Yan mga idol. Okay. Dito lang yan sa tabi ng kubo ko idol o. Sa gilid lang. Ayan o. Ito. Oh, ito yung concrete fish pond. Ito lang yung bahay kubo ko. Dito lang sa gilid niya para mabantayan natin. Okay. Mga idol, hapon na tayo natapos sa pagdilig. Mahina yung tubig ng konti kasi, so ayan. Ito yung ano natin oh. Concrete pan. Concrete na fish pond. So pinag-iisipan natin kung anong ano natin dyan. Okay.